Natin na i-share po yung video natin.
Maganda po i-share ito.
Baka po may mata po tayo na nangangailangan ng ating produkto, yung Amazing Pure Organic Barley ni Miss Maritoni Fernandez po.
Okay? And next po natin, mga mentor, no, ito, yung example po natin. May long term tayo dyan, short term at saka may
At at the same time, baka may mata po tayo na nangangailangan ng opportunity po na kumita ng extra income.
goal. Okay? Mga friends, ito yung mga dapat mong gawin this month.
So, sasagutin ko na po yung tanong ni Mentor Alan po, no?
Oh, meron lang po dito goal natin. Kailangan mag-member ka na. Kailangan ka na.
Magpapakilala po muna ako. Ako nga po pala si Ivy is Amak from Bulacan po, and then hometown ko po is from New Bataan, Compostela Valley Province.
Kaya ito yung goal natin, Karen. Para sa paraan, mas natin ng 5, 3. Diba? Sabi ni Tara, dito ko ng lima. O, nandito na sa short-term goal.
So, nakilala ko po yung barley through internet lang po kasi last April, May, June, July, yan po yung time na nagkasakit yung asawa ko.
Ano nakalagay dito? 5, January 8%. Mag-inom ka ng 5% ng negosyo natin. 1 month pa lang. Kaya mapapansin nyo naman din, bakit merong mga mentor na may 5% na?
Pabalik-balik po siya sa hospital and then sa katunayan nga po, 2 times po siyang na-confine.
Kasi may short-term goal sila. Okay, next is 3 to 6 months goal natin.
So, nung mga time na yon, sobrang struggle po talaga kami dahil nga
Ano ba yung mga 3 to 6 months goal natin? Ito po, mga mentor.
lagi siyang absent sa trabaho niya dahil sumasakit yung tagiliran niya.
Multi-level ka na. Ano ibig sabihin? Invest life mo na directly.
May ano din kasi siya, may kidney stone at saka mataas yung cholesterol.
Okay? Next, 19.
So, nung time na yon, sabi ko, Lord, hindi pwedeng ganito.
Short-term 19. Ito, mag-member ka ng Karen.
Bigyan niyo naman po kami ng
Para tulad po.
solusyon sa problema namin kasi hindi pwedeng mahinto yung trabaho ng asawa ko.
Napapansin ko dito, mga 3 months lang po
So yun po, nag-research po tayo sa internet and good thing lang po ang
kaya okay. Pala, hindi ginagawa negosyo ko sa
nakita po natin is yung video ni Miss Maritoni Fernandez and doon po ako nag-inquire at nakilala ko po ang aking angel mentor si Miss Karen Oliver.
alam ko kasi hindi dapat dapat
So doon po, nag-inquire po ako sa kanya and then diniscuss po niya sa akin yung mga benefits ng ating product na ang I Am Amazing Pure Organic Barley.
ka na kung 25
And then after that po, pumunta po kami ng office doon sa May Green Hills, sa Ortigas po.
makita ninyo Google, yun live pag ka na sa dito,
And nalaman ko na legit po talaga to.
kaya kailangan first
Legit ang ating barley. Kasi sinisiguro ko din po, no, na ang makukuha nating produkto is legit. Kasi iti-take po yun eh. So gusto ko safe na iinom yung asawa ko ng barley.
ng product kung wala
So doon po nag-start, anong pumunta po kami ng office, doon po nalaman namin na may ano din po pala siya, may business side din po pala siya.
ano long term naman na
So may in-offer po sa amin na bundle, may iba't ibang bundle po kasi tayo dito. So ang inavail na po namin is yung both na po, yung para sa product at saka yung sa business opportunity. Kasi iniisip ko po, Bakit ako maglabas ng maglabas ng pera para doon sa maintenance ng asawa ko? Eh kung i-work out namin yung business, ma-free pa kami ng produkto. So yun po yung story namin kung bakit namin nakilala yung barley.
Ayan, o, oh, lumabas tayo ba?
Yung ROI na nilabas namin is after 1 year. Pero grabe, nakaka-amaze po.
Yan po mga
After 1 month, nabawi na namin kaagad. And then, grabe lang yung ano no, yung balik, sobra-sobra talaga. Yung may ano na tayo, nakakuha na tayo ng commission, may nakuha, nakapag-avail na tayo ng staycation incentives, nanalo pa sa raffle, nagkaroon ng bagong cellphone.
sa inyo, ito. Mali pala yung
As in, grabe, <laughs> nakaka-amaze.
mga
Hindi ko, hanggang ngayon, hindi nagsisink in sa akin yung mga nangyayari na sunod-sunod yung blessings.
amo.
Grabe talaga si Lord. So, naano ko na, nasabi ko nga sa sarili ko, Lord, siguro may purpose, bakit nangyari na nagkasakit, na confine yung asawa ko para po makilala namin yung barley ni Miss Maritoni Fernandez.
Ngayon, nagkaroon siya ng another client.
At the same time, magawa po namin yung business.
1,000 daw.
Makakatulong po sa amin sa health, at the same time sa financial aspect po namin.
Another one. Na sige, tapos platinum.
So yun.
Wala ulit kami
Ayan, grabe, no? So, almost 3 months pa lang, ano pa lang, no?
talaga mga
Bagong-bago pa lang, October 9, 3 months pa lang. Pero, di ba, yung sinasabi ni Mentor Ivy, wala pang 1 year, pero balik na yung pinuhunan or inilabas.
nagkaroon po ng nag-adjust ng salon. Po, nagkaroon din
Actually, labis pa, no, Ate Ivy, kasi I think meron pa retail
Yes po, sobra-sobra.
lahat ng salon mo.
sales outside sa iyo pang commission dito sa ating online platform.
Kanya-kanya po mga mga Nandito ka lang ngayon,
Lang to, pwede mo rin screenshot sa'yo para may before tayo na ano, na income mo.
ibulol gumagalaw dapat no?
Yan, wait lang po. Ako lang po muna.
And bawat point yan mga may income na. Okay? And rank up.
Okay.
Paano ba mag-rank up?
Sige po. I think pwede rin naman sa'yo picture, ano lang, tawag doon, print screen.
Po, tayo mga miss, pwede mag-rank up by star. 5, 6 po sa ating pong copper to bronze.
Ayan.
And bronze to silver naman po, 5, 6, 10.
So kung okay na po, let's proceed na. Sige po, Mentor Ivy, you can click na po yung iyo pong Just For You.
Silver naman 28,000. Sa gold to platinum naman po ay 57,200.
So puntahan niyo po yung e-wallet niyo po.
Ayan.
And copper to bronze po, silver to jade, 180,000.
Ayan. So sa mga viewers po natin, no, ito po yung Just For You e-wallet.
Ito ang lalabas mo.
So dito po nakakita po tayo ng actually 5 gold package na po ito.
Platinum to jade, 400. Mga me,
Pero ang system po natin, 4 lang.
ito po ay 1 year na
Ang maganda, 4 lang na meron kang gold, platinum, or jade package.
Tandaan, pwede kang mag-rank up dalawang beses lang sa loob ng isang taon.
Meron kang Just For You. So sa gold package po, ito na siya. Ayan, Mentor Ivy, i-click mo po anything, anywhere po dyan.
Okay? Ay, income natin kasi
Kasi 4 lang naman na kailangan natin. So, isa.
sabi ko, rank up, 1 year na pala ako lagpas.
<laughs>
Oh.
Wala ka ng chance mag-rank up. Ngayon, may napiling ka,
Ayan.
Yan po.
So, wait lang po.
higher package.
Ayan, Mentor Ivy, wait lang po natin.
Wala kang malaking
So, sa lahat ng nanonood po, nag-click na po si Mentor Ivy ng 4 na gold package.
Ikaw naman, halimbawa, nag-click ka ng 1 year or wala kang chance mag-upgrade plus, pwede ka naman mag-silver diamond.
Ayan. So, meaning po, meron siyang magiging additional na bonus na 40,000 pesos. So, Ate Ivy, you can click submit para mag-reflect na po yung iyong just for you na 40,000 pesos.
Paano po yun? Yun po ang first level of quality. Tinatawag na sapphire, ruby, emerald,
Submit na po.
Sige.
diamond, yun po yung mga name nyo.
Yan.
Eh, halimbawa, ikaw gold.
Ayan. So, balik na po natin sa dashboard.
Oh, ito sa gold package. Galawin nyo lang
Ayan. So, meron na siyang just for you bonus na 40,000 pesos.
Wow.
And ang total gross income commission niya na po ay 103,710.
Diba? Mga 20 pounds ay nakatulog lang.
So, Ate Ivy, screenshot ko lang ulit to.
Plus, si mentor mo sa'yo na gold.
Tapos, interviewin kita.
Kahit marami silver and platinum, marami yan.
Ate Ivy, kamusta ang feeling? Ano po ang pakiramdam na meron kang just for you na 40,000 for today?
Pero dahil ikaw ay naka-silver lang, automatic, silver lang po.
Kamusta po? Ano po ang masasabi niyo po sa ating mga viewers?
Mentor Karen, ang sakit naman.
Pinagpapawisan ako, coach. <laughs> Ayan.
500 pala, okay.
Ano po, sobrang nakakataba po ng puso, no, na doing this business, wala pang 3 months, pero ganito na yung kitaan natin.
Kaya nyo, ay nag-start na marami
Ganito na yung balik ng nilabas natin na puhunan.
But dahil
And then, bukod pa po dito yung sa retailing natin. So kung isa-sum up po natin yung gross commission natin plus yung sa retailing natin na product sales, kung kaabot na po siya ng 200,000 plus.
ay wala.
So ganun po siya kaganda, no?
Kung ano mag-date ay
Sobra-sobra po ang benefits dito sa I Am Worldwide.
so, nakakuha agad
Napakalaking tulong na po ito sa atin, lalong-lalo na sa ating mga full-time mom. Alam naman po natin ngayon ang hirap ng buhay. So hindi po tayo pwedeng mag-stick sa one income lang po. Kasi paano na lang kung may isa sa atin nagkakasakit? Kahit may mga ipon pa po tayo, pero once na sa ating pamilya may nagkasakit po, wala po, ubos po yung ipon natin.
Pero alam niyo ay
So kailangan po talaga natin ng extra income. So dito sa I Am Worldwide po, ang kagandahan po dito is open for everyone po talaga siya.
then,
Dito ko nakikita yung
kasi na mawawala
life-changing opportunity. Kasi kahit anong background natin sa buhay, pasok po tayo dito. Hindi pwedeng
yung kahit
sabihin natin na para lang yan sa magagaling, para lang yan sa mga matatalino, para lang yan sa mga nakapagtapos ng degree, ganon. So kahit anong estado po natin sa buhay, kahit anong background po natin, nakapagtapos man tayo o hindi, so po tayo dito.
mga medical, mag-rank
May mga online trainings naman po. Actually, wala po akong ka-idea sa business na to, pero ang ginawa ko lang po, since busy po tayo sa pag-aalaga ng mga bata, And then mga gawain dito sa bahay.
you. Si Mentor
So ang ginawa ko lang po, nagbigay lang ako ng konting oras. Pag may free time ako, may konting oras ako, dito ko binubuhos lahat sa training. Inaral ko yung business, then application. Andito po yung mga mentors natin na laging nakasupport sa atin, laging